This might be a big one. Yeah, here it is. That's a big one.
November 9 nang tumama sa bansa ang Super Typhoon Uwan, pero simula November 9 hanggang ngayong mga huling oras na to, November 10, ay wala pa tayong nararanasang sama ng panahon sa Davao City. Samantala, nakaranas naman ng katamtamang lakas ng ulan at malakas na hangin ang mga lugar ng Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, Isabela City at Maguindanao del Norte. May pagbugso din ng malakas na hangin at pag-ulan ng mga lugar ng Northern Mindanao, kabilang nga dito ang Bukidnon, Camiguin, Lanao del Norte, Misamis Occidental at Misamis Oriental, habang maulap na lagay ng panahon naman ang nararanasan ng Soccsksargen areas, kabilang ng South Cotabato City, Sultan Kudarat at Sarangani, gayon din ang probinsya ng Maguindanao del Norte at del Sur, Lanao del Sur, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi at Cotabato City. Sa ilang bahagi ng Davao Region, panakanakang pag-ulan at malakas na hangin din ang nararanasan ng mga residente. Ayon naman sa PAGASA, hindi pa rin pinapayagang maglayag ang mga maliliit na bangka o sasakyang pandagat ang ilang lugar sa silangang bahagi ng Mindanao, lalo na sa mga lugar na may nakataas na gale warning.